Malakas ata ang negosyo sa LTO.
Hmm?
Malakas negosyo.
Oo. Ay, naubusan sila ng mga supplies eh.
Mm.
Sa lakas.
Ah, yung oh, sige, tuloy mo yung registration paper.
Lakas ng registration. Eh, ang dami daw nabibenta kotse.
Oo.
Ayan. So, yung pag nagparehistro po kayo ngayon sa COMELEC, hindi na security paper yung inyong ORCR.
Booming nga eh. Sa LTO, you mean?
Official receipt, Certificate of Registration sa LTO.
Oo. Sa LTO.
Oo. Ano na po, ordinary papel na lang ginagamit.
Bond paper, oo.
Oo. Madali ba i-fake yun? Hindi naman siguro kung ordinary papel, di ba?
Mahirap, mahirap.
Mahirap i-fake pag ordinary papel lang eh, no? Mas mahirap pa kasi daw po, sabi ng magiting na LTO Chief Vigor Mendoza, hindi pa sila nakakatanggap ng delivery ng security paper magmula sa National Printing Office. Ayan. Regular.
Mhm.
Regular. Bakit kaya nangyayari yung mga ganyan?
Hindi, dahil diyan,
Bakit sa LTO ang daming problema ng ganyan, supply?
they are now obliged na ipiprint nila para maliwanag sa yung temporary registration certificate sa A4 pad paper, yung plain A4.
Okay. Temporary lang. A4.
Nabibili yan dyan sa ano eh, sa National Bookstore. Makakabili ka dyan, coupon bond.
Coupon bond. Bond paper.
Coupon bond. Very good. So at least maliwanag.
Naubusan daw po sila ng security paper at naghihintay sila ng delivery.
Delivery.
Delayed na raw, sabi po. Ano yan?
Ang National Printing Office ang may sala.
Wala kayo stock? Hindi ko maintindihan.
Hindi, ano ho eh, dumami ho ang nagpaparegister.
Dahil booming ang car sales.
Ay no, hindi nyo alam? Hindi nyo alam na maraming nagpaparehistro?
Booming ang
Dapat gumaya kayo sa COMELEC, may excess palagi.
may only <laughs> ano, may extra rice, may extra
May extra rice. Oo.
Hindi.
rice.
Wala kayo extra rice.
Alam nyo naman ganun eh, na dadami ang mga sasakyan. May projection na sa ganyan. Maraming new cars, new motorcycles, etc.
Nangako na raw ang NPO, National Printing Office, na magde-deliver. Pangako na naman.
Meron kayo.
Mahirap yan. Ha? Yung ORCR kasi pag tinignan mo, ano yan eh, maganda yung pag dapat hindi naman naka-emboss, pero mahirap ang printing yan.
Pare, importante yan. Bibigyan ka nga ng pera, isasala mo yung kotse mo, pero
Oo. Oo. Oo.
Yan, kailangan yan.
gagamitin mo pa rin,
Ganyan. Oo.
Yan.
ORCR lang.
ORCR.
In other words, ano yan?
O negotiable
Negotiable instrument.
Oo, negotiable instrument.
instrument yan.
Tapos ipiprint mo sa bond paper.
Sa A4 na bond, A4 bond paper.
Ang shortage pala, ilang buwan na? Mula August pa.
Eh, teka, eh bakit next week na daw ang delivery lang naman kaya
August, oh, next week nga, pero August pa raw.
August pa.
So, ibig sabihin yung mga nagpa-register
Sinabi na nila magkaka-shortage. August pa lang.
yung mga nagpa-register ng August, wala kayong ano.
Security paper.
Ay, nag-release naman po sila noong August ng guidelines tungkol sa temporary CR. May guidelines naman, so okay lang na i-print sa bond paper. Basta may guidelines eh.
Ano ba 'yan?
So, pumalpak kayo, issue tayong guidelines para hindi masita yung palpak natin.
De, pero sila, so meron din ano yon, meron din, maski na A4 na Kopong Ban, nakalagay pa rin doon yung LTO, etc. It's still the same makeup, the format. Nakalagay doon. Hindi yung basta-basta kumuha ko ng bond paper ngayon, lalagyan ko ng ano, hindi ganon.
Hindi baka may letterhead lang, hindi yung embossed na ano na
May letterhead naman. May letterhead.
eh, dapat lang ano, eh, <laughs> gastusan niyo naman yung letterhead.
Hindi nga, ang itsura nun, hindi, ang itsura nun, si Certificate of Registration pa rin.
<chuckles> Oo. Oo, oo.
Kaya lang, wala sa security paper.
Oo.
So, madaling gayahin. Kasi yung security paper, yun yung ano dun eh, mahirap pikein eh.
Baka naman nag-unli kayo sa Kopong Ban.
Ay, Anli, ano.
Ah.
Yun ay print ninyo ng marami.
Baka, ayan.
Yan.
Malaki yung order ng bond paper.
Kopong Ban. Hindi kayo nag-order ng security paper, Kopong Ban kayo.
<laughs> Tsaka ang kasama daw sa order ng LTO, kahit na nasa bond paper yan, eh valid for all legal purposes. Yeah.
Eh, para rin yan yung lisensyang nagkulang sila sa lisensya kaya
Kumbaga certified.
Para rin yan yung license plates.
ganyan kalalaki yung lisensya, gano'n. Oo, yung license plates din,
Oo,
Hindi nga,
gano'n din.
lalagay mo ano.
eh bakit laging nagkakaroon ng shortage dyan sa LTO? Eh ang alam ko, money-making center yung
Oo, yes. Yes.
LTO. Kumikita po ang gobyerno dyan.
Oo.
At bakit hindi maasikaso yung mga supplies? Bakit kulang ng plaka, kulang ng
Driver's license.
driver's license? Ngayon, kulang ng papel for
Mhm, mhm.
ORC, pati ORCR ata eh. Oh.
Oo. Malaking problema yan. Pag ganyan ang ating palakad pagdating sa land transport.
Ito pa matindi. Di nagkaroon kayo ng temporary. Although pwede nyo gamitin yan. Pag dumating na raw yung security paper, kailangan i-present nyo yung temporary. So babalik pa kayo ron. Isipin mo yung istorbo na yan. Dahil lang hindi ginawa ng LTO yung kanilang trabaho. Babalik, nagparehistro ka na ba? LTO.
Rehistrado na, rehistrado na. Pero natatakot ngayon ako sinabi mo Agosto, eh, che-checkin ko mamaya yung CR ORCR ko.
Contemporary yung iyo. Contemporary yung CR mo, contemporary yung iyong certificate of registration. Kailangan mong bumalik kung kailan magiging available yung security paper para kunin yon.
Oo. Para kunin yun, oo.
Otherwise, Ano yan? Paano? Hindi na valid yung...
Che-checkin ko nga, eh, oo, eh. August kamo, eh, sabi ko po siya.
Ngayon daw po may obligasyon yung mga iba-ibang opisina ng LTO, eh sabihan ang mga car dealers kung kailan magiging, kung kailan pwede na nila kunin yung totoong CR.
Oo, kasi kasama yan sa trabaho ng car dealer sa sale.
Huwag kayong magkakamaling hindi sabihin, ha?
Oo.
Sabihin nyo kung kailan available. Kailan nga ba available? August pa daw, binabalaan na nila.
Nag-secure na ho kami ng security papers.
Kailan darating?
Within the next few days. Ngayon, there will be a rush now na kailangan ayusin yan, etc. and everything else. Kasi sasauli mo rin yung bond paper mo.
Mm.
Di ba? Dapat sauli mo yun.
Ay, oo, ipapalit mo, oo.
Oo. Hindi naman pwedeng dalawa yung ano mo.
Hindi, pero regardless kailangan bumalik ka roon, i-claim mo because, that's ano, eh, malaking, kumpiyansa sa'yo hawak mo yung ano, yung ano, original, hindi fake original. <laughs>
Ang ganito yung intindi ko dyan. Yung supply po ng security paper, ang gumagawa niya, kumukuha niyan, ang nagkukontrata sa supplier, LTO. Pagkatapos yung printing sa NPO. So hindi po kasalanan ng National Printing Office na nauubusan ng security paper itong LTO. Kasalanan ng LTO yun.
Kasi meron silang outsource, ganon. Hindi sila directly mismo nag-preprint nun, di ba?
Ang printing nga nasa NPO.
NPO.
Pero ang bibili ng paper, ang LTO.
Ang order doon ay LTO. They order.
Oo. So may sino may kasalanan na nauubusan ng security paper? Di ba LTO?
Total, nag-preprint na rin lang kayo ng ganyan. Alam nyo yan, year in and year out. Why don't you just task the NPO to do everything from procurement of the security paper to actual printing?
Tinatanong ngayon, kinukulit itong NPO. Ba't di kayo nagsusupply? Sabi, hindi kami yan. LTO yan. At wala kaming alam, wala kaming impormasyon kung bakit nauubusan sila ng security paper.
Iniisip ko, eh, binanggit mo.
Bakit hindi sabihin ng LTO, anong dahilan, bakit nauubusan sila ng security paper? Mali yung contractor or what? Oh.
Separate contractor ba to? Dapat i-contract.
<laughs> Ano separate? Ano separate?
Hindi. Eh, separate. Yung tigabili ng security paper,
Yeah, procurement 'to, eh.
Procurement.
Procurement.
sila o LTO, diretso.
LTO. Oo, sa kanila yon. Ang NPO, printing lang.
Bakit hindi na lang ganito? Huwag na ninyong ano yun yan. Ibigay nyo na lahat. You estimate, halimbawa.
Sa NPO lahat.
NPO na lahat. Sila procurement. Eh, total.
So wala na kayong problema.
Wala na kayong problema.
Total job out na yan.
Oo, job out niya.
Hindi yung kayong bibili ng papel,
Ng security paper, tas saka nyo ibibigay sa LTO, ay sa NPO.
eh malay mo, middle yung security paper.
Ayun na nga problema ko. Kasi, pag security, pwede bang kumuha ng maski na sino sa security paper?
<laughs> Ano problema? Ang laki problema mo. Hindi eh.
Hindi eh.
Mm.
Hindi eh.
Eh, ano lang yan, very, very, ano yan,
Oo, oo.
calculated yan, hindi pwede.
Limited po.
Very ang pwede bumili ng security paper, magdala.
Limited ang pwede mag-supply. Oo. Mag-supply na sobre.
Ayan, BSP at saka NPO lang yan. Eh bakit kayo ang bumibili ng security paper ninyo?
Eh, kasi, malaki-laki ang ano dyan. Eh, parang yung pera ng Central Bank.
Mm.
Alam mo ba yon? Nagkalokohan sa bidding yan. Yung pera natin ngayon, dapat yan, yung printing niyan, nakapalaman sa dalawang, kumbaga sandwich.
Mhm. Okey.
Kaya pag kinaskas mo yung pera, bago panahon ni Eli Remolona to eh.
Mm, mm.
Pag kinaskas mo yung pera, hindi matatanggal.
Mm, mm.
Kasi nasa loob eh. Eh ngayon, may nagsabi sa akin, taga-loob din ng BSP. Nagka, ano daw dyan, nung bidding, may mga naglakad, eto kunin nyo, yung ganyan.
Nagka-problema.
Malaking kontrata yan, billion-billion piso yan. Pag in-scratch mo yung papel, yung pera natin ngayon, nawawala yun.
Nawawala.
Nawawala.
Yan.
Hindi yung kini-scratch mo may numero. <laughs>
Ngayon, meron pa bang tataas sa security paper kesa sa pera?
Oo.
Wala na, di ba? Ano yan eh? Legal tender na yan eh.
Mm.
And yet, nangyayari yan. Dahil sa kontrata.
Mm.
Ayusan ng kontrata. So sa akin, parin Jonat, hindi malayo, ganyan din nangyari sa LTO kung bakit nauubusan ng security paper. May nangyayari sa kontrata.
Nagkaroon ng problema dun sa contract ng supplier ng security paper.
Yeah. Yes.
Who can be the suppliers of security paper? Di ba dapat accredited yan dahil security paper nga? Not anybody can supply security paper.
Yan. Eh pero yung mga accredited na lahat na yon, nagbabakbakan sila sa laki ng kontrata nitong LTO.
Okay.
Dami niyan eh. Diba? At saka yan, taon-taon ba rehistro ngayon?
Yes.
Every 5 years na.
Mm, mm.
Every 5 years. Pero maraming sasakyan eh. Ano yan?
Oo, eh, may mga bagong sasakyan,
Tuloy-tuloy yan.
Continue sa pangangailangan.
oo.
Continue sa pangangailangan mo dyan.
In other words, parang ano yan, Bottomless na.
Parang tubig.
Parang yung bottomless ba na sa bar? Bottomless. Only rice.
Only rice, yan.
Kumbaga sa ano, ayan. Malaking kita. So, ang problema <laughs> ngayon, para kumita sila, di bali na mahirapan yung mga magpaparehistro.
Iced tea, only.
Balik kayo pag meron na official. Ang problema niya, mapikean ka pa niyan.
So,
Nabenta yung kotse mo, hindi mo alam.
kung 5 years ang ano, so ang supply ninyo 5 years din, ganon.
Ha? Hindi eh.
Hindi, ano, annually. Bumibili kayo annually.
Every now and then, inaano yan eh.
Why don't you just give, yung nga suggestion ko eh, why don't you just give it to the NPO?
Eh wala kaming kita ng mga congressman.
Mag-usap kayo.
Hati na lang.
Oo, kayo naman eh. Eh, sanay naman kayo sa bakas.
Usap na lang.
Kayo.
Bakas.
<laughs> Yung plaka ba? Yung plaka, bakasan din yun.
Oo.
Yung kita mo yung plaka, ang tagal niya bago na.
Ang tagal niyan, hanggang ngayon.
Oh my. Yung lisensya, yung plastic. Bakit nauubusan?
Hindi ba nga,
Never heard po yan sa ibang bayan.
sa motorsiklo, di ba nga, ano, milyon,
Plaka, wala.
Oo.
milyon ang wala pa.
Wala.
Milyon motorsiklo.
Eh, yung plaka ko nga sa motor ko, 2019 ko binili, nakuha ko lang last month.
Oh. Oh, nakita mo?
Oy, swerte ka pa.
Pa ako noon, swerte pa ako.
Napaaga. Napaaga ka.
Aga pa. Nagulat ako, tumawag na lang yung tao, yung bata ni Willie Ten, no? Ay, kunin mo na, nandito na sa ano.
Si Willie Titen ba ang Vespa?
Sa Vespa kasi siya, oo, Moto Italia.
Aha.
Eh, dahil, ewan ko yung iba, kung kamusta.
Eh di problema yun. Isipin mo yan. Eh yung Vespa, ano yan eh, medyo
Na,
Sosyal.
social eh.
oo, high
Eh
Sosyal ayun.
yun na nga, iniisip ko paano yung mga Chinese, mga ano, oh, buti kung tawagan ko <laughs> naman yan.
paano yung mga iba? Di ba, di paano yung mga, lahat yun. Di ba?
Hindi, kaya nga ang daming naglipa na yung for registration.
Oo.